Hello guys! Maayong hapon! Magandang hapon guys! Manguha tayo ng kalamansi kasi mag-ano ko guys, mag lemon kalamansi juice. Guys, marami nang makukuha guys. Yung kukunin ko guys, yung gagamitin ko lang. Marami kasing bunga guys, marami nang ano guys, marami nang makukuha. Marami na tayong makukuha sa kalamansi. Yung mga malalaki. Malalaki na. Hindi, mag, mahirap mag ano, maggamit ng cutter. Walang maghawak sa aking cellphone. Cellphone lang yung ginamit natin guys. Grabe ang lamok. Nag-take advantage ang lamok. So yun. Yun guys, ang sarap manguha. Ang sarap manguha guys. Garden garden lang gud guys, tanom-tanom. So uma na kay na kay paabuton. Manghatag man ko guys kay unsa man nako oy kadaghan sa akong kalamansi. Abi ninyo guys, lipay kay ko guys kay nagpakita na si ampalaya. Nara si ampalaya guys oh. Gitanom nako ni siya guys. Kato bitong hinog nako diha nga ampalaya. Mao ni guys. Nya dugay kay sa niturok. Nya katong pagbagyo guys, gipatungan nako ni siya og pagkadaghan baglamok oy. Gipatungan nako ni atong tanglad nga napod ani pod gid ako nga paso. Gipaibabaw nako diani. Pagkuha nako pagkaugma, hala kay niturok man siya guys. Dito siya sa kuan, dito sa sulod, tugnaw-tugnaw naman gud ni. So dito nako sa gibutang og karon guys, lipay kay ko guys kay pagkagahapon kuan na siya, di pa siya inani kay ganinang buntag pagtanaw nako, inani na siya guys. Lipay kay gamay ra ko kalipay guys. Lipay na ko makita ko niturok na ni akong mga tanom dayon. Kuan guys. Muna guys no, malipay ta kung makita nato ba nga niturok na atong gitanom. Nagkuan ko guys og sibuyas dinha guys oh. Nya kana siya ambot mo lampos pa kaya na guys, kuan na siya guys, ah uh, sayote. Pero akong sayote dito guys ba kay murag murag siya mobunga. Balikan to na kog tan-aw guys. Nara atong kuan guys oh, sayote. Nagpalit kog isa ka sayo, nagpalit kog sayote, pero naglain kog isa nga moturok, pero ambot oy murag daot man na siya, ambot lang mabuhi ba na kay ana naman gid siya paggawas. Nya atong sibuyas guys, niwang akong sibuyas nga akong gitanom didto ako tong ibalhin. So muna guys, lipay kay ko guys kay naatay kuan ampalaya ni turok na. Nakoy kuan diri guys, o nagdala man gud kog akong gi-compost guys kanang makon sa gulay. So Atong tan-awon naton sa kadaghan natong kalamansi. Ah, daghan diay itong nakuha, guys. Oh. Na guys, daghan. Na guys, oh, daghan na, guys. Mga sobra na nig twenty, guys, daghan na na siya, guys. Salipay kay ko, guys, nindot kay manguha, guys ba. Sunod na pud adlaw manguha ko. Okay guys. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta, guys. Daghan kayong salamat sa inyong pagbisita sa akong channel. Bye!